Game.
Tropang RAYMUND.
Oh, tropang G.
Nakita mo ba si Colonel Balong?
Nakita ko, nandoon siya, oh.
Tara, punta natin.
Tara, puntahan natin. Ayun siya, ayun, ayun.
Tropang RAYMUND, Balong.
Bakit?
May bibigay ako sa iyong misyon.
Ano yun?
Kailangan mong sugudin ang pugad ng mga adik dito sa ating lugar.
Pugad lang pala eh.
Oh, pugad ng mga lawin.
Mapapalaban na naman ako ah.
Magaling. Ito ang sandata mo.
Pumuputok ba to? Maganda ba putok na ito?
Maganda yan. Kalidad na baril yan.
Saan nyo ba napulot to?
Sisimulan mo ang...
Anong unit to? Puta, made in China nga ah.
3615.
Kailangan hindi maging ano, pumalpak yung gagawin ng mission mo.
Malakas to.
Tama. Sige, galingan mo.
Dali.
Parang ano, si ano.
Tung.